Press ko na to. Parang ni-YouTube ko yung mga music mo at ikaw pala yung dahilan na wala nang sumasagot ng matino kung saan pupunta. Ayun, tapos first, yung parang first hit mo yung Neneng B, di ba?
Opo.
Tapos eventually, yung partner mo ngayon, ay yung ano mo ngayon.
Opo.
So, gaanong kalaking part yung partner mo ngayon sa career mo?
Gaano ka ano po?
Ganong...
Ah, kalaking part?
Ah,
Ah, sobrang laki kasi paano ko ba ma-explain? Kapag di ako makasulat, nandiyan siya. Kapag nakasulat ako ng kanta, nandiyan siya. Lalo na yung nag-boom yung career ko. Like, the lowest, lowest point of my life. Di niya ako iniwanan. So, sobrang laki. Ngayon na meron kaming tinatamasa, meron mga ganito, syempre, nandiyan pa rin ako sa kanya. Siya yung maingay kanina pa pala. <laughs> Tuwa siya kasi nakikita niya ako ngayon dito.
mm,
Love you.
mm.
<laughs>